Yo, what's up mga mananap? At nandito tayo ngayon sa C O D M at may helicopter pa dito na walang katawan. Pakpak lang meron. At ito yung unang beses na maglalaro tayo sa C O D M at binidyo natin to. Ayun, sumakay tayo sa helicopter at ganito pala itsura ng helicopter, bro. Parang tutubi. Ewan, parang dragon. Ayun, sumakay akong dragon na puti. At lumipat tayo sa punch passenger seat at titignan natin yung paano tayo mahulog. So, ayun. Ganito pala mahulog sa maling tao, bro. Aray. So, ayun, nag-smoke tayo ng San Marino. At tumakbo tayo kasi nasira na yung helicopter na sinakyan natin na parang dragon na parang tutubi at bumalik tayo dito sa may bahay. At nang pumunta ako dito ay wala na palang kayo kaya nasasaktan ako at pumasok ako dito sa bahay at walang tao. So, ayun, walang ang tao. At nandito ako palakad-lakad lang habang hinihintay na mag-start na yung match at ito na nine, eight, seven, six, five, ayun. Nag-fast forward, nag-teleport, nag-recall. At ayun na yun, ito na pala tayo sa airplane at naghanap tayo ng babaan at dito tayo sa overground. Siyempre boss, sa overground tayo bababa kasi maraming tayo dito, pero walang tao. So tama lang, hintay lang muna tayo dito sa airplane na dumating tayo sa overground para makababa na tayo dito sa ating terminal dito sa overground. So ayun, ang tagal. Ang layo pa ng overground. So tara, talon na tayo, talon. At ayun, tumalon na tayo at sumakay tayo nitong pakpak natin papunta dito sa overground para tayo manananggal dito, pre. So ayun, tingnan natin sa likod kung marami bang nakasunod. Pero parang wala naman. Totoo nga maraming tae dito pero walang tao. At ayun, nandito na tayo sa overground at sumakay tayo ito ng balon. Ako ay may lobo. Lumipad sa langit. Ayun, hindi pala umabot. At ayun, pumasok na agad ako dito sa bahay at may kinuha natin itong mga armor dito, bro. At ayun, may nakita na tayong baril at pumunta tayo dito sa second floor. Hanap agad tayo ng baril, bro. Para may, pag may kalaban, bigwasan natin agad. So ayun, may import dito. Kunin natin to, bro. At ayun, lumipat tayo dito sa kabilang bahay pero walang nangyari kaya lumipat tayo dito sa kabilang bahay. At pagkarating ko dito sa kabilang bahay ay may snowboard kaya kinuha na agad natin. At pagkarating ko dito sa kabilang bahay ay may butibot na nandito sa labas kaya binirahan na agad natin at ayun, umiiwas yung bala pre, hindi tatamaan, umiiwas talaga yung bala. At ayun, patay yung butibot. At pumunta tayo dito sa kabilang bahay ay may footstep dito kaya tinapunan natin ng San Marino at may tao pala dito at ayun, patay ka sa akin ngayon. At yun ay nakachampa pa tayo dito ngayon at na one tap natin. At pagkatapos ko yung patayin ay nagpatuloy pa rin ako sa paglulot dito para marami tayong gamit na ibibigay sa kalaban pag napatay tayo. At ayun, paglabas kaya may komando pala dito sa labas kaya lagyan natin ito ng skin. At ayun, baba tayo at pumunta dito sa kabilang bahay. At ayun ay busog na tayo sa loot kaya nagtumbling-tumbling na ako papunta dito kay Manong Trader para magbili tayo ng wildcard. At ayun ay pagkatapos ko bumili ng wildcard ay nabutan na tayo ng zone dito sa overground kaya nag-snowbee na tayo dito papunta sa safe zone. So ayun, tumbling-tumbling na tayo dito. At ngayon ang sarap ng feeling mag-snowbee dito sa ilalim ng zone. At ngayon ay gamitin natin yung music na Shit bro, nakalimutan ko pa na yun kaya tumahimik na lang tayo dito at maglakad at mag-snowboard. At yun na nga pre, nakapasok na tayo sa safe zone at mukhang may kalaban dito banda. Kaya tapunan na agad natin yan ng San Marino at ayun na, may tumakbo dito banda. Ayun, tingnan natin dito. Ayun, may isa dito na tumatakbo kaya barilin agad natin. Brrrr. Ayun, hindi pa tumama. At ayun, umiiwas yung bala pre, kaya hindi pa tumama. At ayun, may shotgun tayo dito kaya barilin agad natin na sana yun napunta kung saan kaya man napunta. Kumanda ka na kasi papatay. Ayun, nandito siya. Bam! Bang! Bang! Ayun, patay. Kalbo pala to boy. At bumalik ako dito sa kabila at may nakita akong gunshot dito at may kalaban pa dito kaya hintayin mag-cooldown ng San Marino natin at ayun, sinugod natin, tinapunan natin yung San Marino dito. Bong! At hinanap natin kung saan napunta yung kalaban na nakita natin dito at ayun, nandito pala sa saunahan. At ayun, umiiwas yung bala kaya hindi tumatama kaya mag-exit muna tayo. At umalis muna ako dito kasi mukhang lugi ako sa position dun kaya hanap muna tayo ng bagong tiyempo. At ayun, nag-armor muna tayo dito kasi mukhang sira na yung armor natin. May kunting buhay na lang at sumakay tayo ng dump truck dito at binalikan natin dun sa taas. Siyempre, babalikan natin yan pre. Malakas loob natin eh. Kahit patay tayo, babalikan natin at may botilya pa dito. Ayun, tumilapon yung botilya. Nasaan na yung botilya na yun? Saan napunta yung botilya na yun? Saan na yun? Nandito pala sa may butas dito. Ayun yung botilya. Patay kang botilya. Botilya, butibot pala yan bro. Balik ako dito sa yung dump truck kasi sumakay ako at may helicopter pala at may nakasakyanan dito. Kaya puntahan natin kung saan tong sakyanan natin. May nandito pala siya kaya tutukan agad natin. Boom! Ayun, nakaiwas kaya gamitan natin ang shotgun dito banda. At ayun, nagtatago lang pala dito sa may pader, nagpapanggap na pader. At ayun, hindi tumatama yung bala ko kasi umiwas, patay ka sa akin. At syempre tuluyan agad natin yan para madagdag sa kill natin. At yun, umalis na tayo dito kasi mukhang madami sila. Nagkikit muna tayo, bumalik tayo dito sa kabila na kung saan tayo kanina. So ayun, mag-armor muna tayo at babalikan natin sila kasi malakas loob natin. At ayun nga ay dahil malakas yung loob natin kaya pinuntahan ko sila at hindi ko sila makita kung saan sila napupunta. Kaya umalis muna tayo dito at mag mamasid muna tayo at sumakay tayo dito ng dragon. Dragon na may pakpak. Pakpak na umiikot. <laughs> So ayun, may ano dito kaya dito muna tayo. At ayun, muntik na mamatay yung dragon natin kaya bumaba muna tayo dito. At yun, may pakpak din ako. Kumuha muna ako ng arsenal dito kasi lugi pa ako, wala pa tayong arsenal kaya kumuha muna tayo dito. At siyempre yung one one seven yung gamitin natin pre. So ayun, pumunta ako dito sa may Rocky Mountain dito at tinignan ko may kalaban dito at bumaba ako ulit kasi walang kalaban na nakita dito at parang may kalaban dito so ba kaya pinuntahan na agad natin, nag-snowbee tayo dito boy. At ayun, may footstep nga dito kaya barilin natin at tapunan natin ng San Marino para mag-smoke-smoke dito at ayun, butibot lang pala to. At wala na palang kalaban dito kaya umalis na tayo kasi wala palang kalaban. Hanap muna tayong kalaban kasi malakas yung loob natin. Tingnan natin dito sa baba kung may kalaban dito boy.
So ayun, nag-snoopy-snoopy lang ako dito, naghanap ako ng kalaban. Kung meron dito ay papalagan na natin sabay exit. Kung mamatay tayo, bahala na po. At pumunta ako dito sa Second R C para makapag-arsenal tayo ng shotgun at marami palang nag-aabang dito boy. At ayun, may dumapo pa dito na paniki dito sa bubong at ayun, nag-smoke tayo ng San Marino at meron din parang tatlo dito kaya ayun, patay tayo. Yun lang.